Hi guys! Welcome back to my channel.
Fresh and confidence ko. At dahil tama ang judgment mo, meron kang Siyempre, 12 times ang freshness nakuha natin today at nakuha ko ay 12,000 pesos ka din! Thank you so much for See you guys next time!
Ella, kung makuha ni Ella kung ano ang kanyang ginagamit na toothpaste habang kumakain siya ng mga mabaw, may amoy ng pagkain. At syempre, kilalang kilala naman siya ng kanyang longtime BFF na si Ella De Jesus. Yan, na jackpot din si Ella at nahulaan na Colgate ang last na ginamit ni Alyssa. At syempre, ang swerte ni Ella. Binigyan siya ni Alyssa ng papremyo ng 12,000 pesos. O, diba? Busog na si Ella DJ. May pera pa. Iba talaga ang kanyang longtime BFF na si Alyssa. Ang daming mga produktong ini-endorse. O, diba? Saan kayo dyan? So, yan ako po guys ang ating update. Hanggang sa muli. Bye-bye!